Yun, what's up mga kapagaw, ayan. So ayusin natin tong loft natin, lalagyan natin ng simento dito sa gilid-gilid mga kapagaw para hindi babagsak itong mga nakalagay dito mga kapagaw. Ayan, kagaya niyan, bumagsak. Ayan, buti na lang, manok pa yung nakalagay dyan mga kapagaw. Hindi pa itong mga alaga natin. Ayan o. Ayan. So lovebird na yung nilagay ko dito mga kapagaw. Ayan o. Lovebird na. Ayan. So may tatlong itlog na kaagad mga kapagaw. Ayan o. Tapos yung mga alaga natin. Ayan. So tara, ayusin na natin tong loft natin. Ayan. Sana hindi mahulog tong tripod natin dito. Ayan, okay na.
Yun. Natapos na rin mga kapagaw. Ayan o. Sobrang init. Ayan o. Ayan mga kapagaw. Sana safety. Ayan na mga kapagaw. Ayan, so okay okay na. Ayan o. Ayan. Yung lovebird natin mga kapagaw. Oh. Ayan, tignan nyo. Nasa taas. Ayan o. Ayan. Pagpupugaran nila mga kapagaw. Ayan o. Ayan. Tapos yung finches natin dito titira. Ayan. Dito titira mga kapagaw. Ayan o. Ayan. May dalawang puno. Ayan o. Ayan. Ayan. Yung ringneck dove natin, tapos yung bato-bato, anak ng breeder natin. Tapos yung red colored dove, anak din ng breeder natin. Tapos yung crossbreed natin. Ayan o. Yung red ringneck dove, tapos spotted dove. Ayan. Tapos yung si Bulma at saka si Bronson mga kapagaw, ayan o. So may itlog na rin sila. Ayan. May itlog sila. Tapos Bulma, ayan o. Ayan.
Ayan. So natapos na rin mga kapagaw. Ayan, so ang init. Grabe, ayan. Ayan, tignan nyo mga kapagaw yung ating loop. Ayan, so okay na. Ayan yung inayos ko. Ayan. Papunta dun. Ayan. Tapos dito, ayan, ipapakita ko sa loob ng ating loop. Ang dami ng pipisa mga kapagaw. Ayan. Ayan. So papakita ko dito. So pumisa na pala yung finches natin dito mga kapagaw dito. Ayan, so ito yung video, tignan nyo. Ayan yung video niya. So iisa pa lang yung napisa mga kapagaw. Tapos dito naman tatlo. Ayan, so tignan nyo yung itlog niya mga kapagaw. So ayan, yan yung itlog niya. Tapos dito rin. Ayan, so pumisa na. Ayan, so malaki-laki na yung andito mga kapagaw. Ayan. Yung spotted, ay yung red colored dove natin. Ayan. Ayan. Yan yung mga anak nila. Tapos yung bato-bato natin, hindi pa pumipisa. Ayan o. Ay, buddy. Yan yung bato-bato natin, so hindi pa pumipisa mga kapagaw. Tapos yung Java natin. Ayan yung Java natin mga kapagaw, eh merong anim. Anim yung itlog nila. Ayan, so papakita ko para maniwala kayo mga kapagaw. Kahit isa lang, ipapakita ko. Ayan, so dito, ayan o. So lumabas na yung isa. Ayan, so tingnan nyo.
Ayan. Ayan. Ang dami. Ayan o. Yung itlog nila. Ayan. So, isa pala. Ayan o. Ayan. Nakita nyo ba mga kapagaw? Yan. Bali, anim yan. Ay, ay, nahulog. Ayan. Bali, anim yan mga kapagaw. Anim. Sana pipisa lahat. Ayan, dami. Ayan na. Nagtatago. Ayun, lumabas na. Ayun o. Ayun o. Ayun, lumabas na. Lumabas na. Ayun, ayun, ayun. Ayun o. Ayan. So, sana mapisa lahat mga kapagaw yung anim. Yung anim na itlog nila. Ayan. Sana makapaparami tayo. Ayan. So, ang daming sisiw. Ang daming sisiw mga kapagaw. Ayan. Ang daming sisiw. So, yun lang mga kapagaw. Ayan, sana nagustuhan nyo itong panibagong video natin. Ayan, kaya don't forget to subscribe my channel, Kapagaw. Ayan, sana marami nang yung manunod sa atin mga kapagaw. Ayan, so yun. Maraming maraming salamat sa suporta nyo sa akin mga kapagaw.